Bumagsak na naman ang trust and approval rating ni Vice President Sara Duterte. Yan po ang ah, maingay ngayon, ang pagbagsak ng kanyang trust and approval rating among one thousand two hundred respondents sa survey. Ito po ay ah, isinagawa ng Octa Research. Ang body po na ito ay ang siyang nagsagawa sa survey po na ito. Naniniwala po tayo sa sa resulta, naging resulta, dahil kitang-kita naman po natin may mga ah, justifiable reasons ang kanyang pagbagsak. Bago po ang lahat, gusto ko pong i-shoutout kayo, ang aking mga viewers, ang aking mga followers and subscribers. Marami pong salamat sa inyong panunood sa ating video. Shoutout, shoutout po sa lahat at good morning, Pilipinas, at hello world. Mga kababayan, ito po ay legit dahil nakita natin ang ah, misdemeanor ng Vice President at ayaw magpaliwanag sa kanyang questionableng ah, confidential funds. Ayaw magpaliwanag sa kanyang mga pondo na dinispose, mga ginamit while she was the Secretary of the Department of Education. Yan po, mga kababayan. At ang kanyang pakikitungo, may pambabastos sa Pangulo, yan, huhukayin niya ang remains o labi ng former President Marcos na puputulan ng ulo. Gusto niyang putulan ng ulo ang Pangulong <laughs> Bongbong Marcos dahil nga daw toxic na ang kanilang ah, relationship. So mga kababayan, mula po nung ah, nag-disengage at kumalas itong si V P Sara Duterte sa administrasyon, nagsimula na pong declined significantly ang kanyang rating. Yan. So expected po yan. Kakalabanin mo ang administrasyon, of course, talagang babagsak ka. Lalong-lalo na, wala sa ayos ang iyong mga pinaggagawa, wala sa hulog, at lumalabas na napaka-arugante ng ating Vice President. Actually, iba na nga ang naiisip ng mga tao na parang merong sira sa tuktok ang ating Vice President. The way she talks, the way she gives her comments publicly, it is very unbecoming to a Vice President. Pangalawang pinakamataas na posisyon sa Pilipinas, sa gobyerno ng Pilipinas, and she talks like this.
Mga kababayan, it's very unbecoming. Ano pa yung sinasabi nila? Very unstable, the Vice President to talk this way or in this manner. Kaya mawawalan ka po ng respeto sa isang nakaupong Vice President sa kanyang pananalita. I won't be surprised talaga kung tuluyan ang kanyang pagbagsak, pagbaba ng kanyang rating sa mga surveys. Dahil na punong-puno na po ang mga Pilipino, ang atin pong mga kababayan, nakikita po nila ang kanyang estilo of leadership na hindi po maganda. Talagang hindi mo irerespeto ang klaseng taong ganito. Vice President ka pa naman. At parang gusto niya pong uh, i-project sa kanya. Ang siguro ang alam po niya na makakatulong yung style ng pananalita ng kanyang tatay. Pero marami sa mga Pilipino ang uh, nababastusan dito. Marami po sa mga Pilipino ang galit sa mga ganitong pamamaraan, pananalita. Kaya hindi po ito makakatulong na gagayahin niya yung pananalita ng kanyang ama. Napatunayan po natin yan muli sa huling uh, kanyang uh, paglabas, pag-appear sa Senate, si former President Digong. At uh, ito nga si Senator Risa Hontiveros talagang nabastusan sa ating Pangulo. Well, he was the one running the investigation, hindi na po yung mga <laughs> senador. Siya na po ang dumidikta ng takbo. Kung gusto niya magsalita, magsasalita. Wala namang ginawang uh, pagharang tong si Koko Pimentel. Kaya mahina din itong si Senator Pimentel. Tiklop din at uh, bow down kay Digong Duterte. Mga kababayan, patuloy po ang pagbulusok paibaba ng mga Duterte at mga kasamahan, mga allies. Isama mo na dyan. So aside from V P Sara, na patuloy ang kanyang pagbagsak, lalo na po sa Luzon at Metro Manila, isama mo na dyan sila Bato de la Rosa, Bong Go, at mga kasamahan. Sigurado ang apektado rin dyan si Phillip Salvador dahil dumidikit sa kanila bilang miyembro ng P D P. Kaya what would you expect? Pagdating ng May twenty twenty-five, wala na. Ubos na ang kanilang mga uh, taong supporters. Dahil mismo ang mga Pilipino, ang kanilang mga supporters, ay nawawalan ng gana sa kanilang mga pinaggagawa. Ito po ang uh, advice, ito po ang uh, words that I would like to give to the people of Mindanao.
Sana wag po tayo maging panatiko. Kahit na kababayan nyo yan, wag natin pong suportahan kung gumagawa po ng kalokohan ng mga Duterte. Yan ay isang pagiging panatiko. Kahit na mali ang pinaggagawa ng inyong kababayan, todo pa rin ang inyong pagsuporta. Hindi dapat ganun. Dapat merong paninindigan, dapat kailangan po nating suportahan ang tama at ibasura ang mali. In the case of the Dutertes, maliwanag po na sila po ay mga violators. Maging mapagmahal sa ating bayan. Mahalin po natin ang ating bayan at hindi ang isang politiko. Ang ginagawa po ninyo dyan, niyayakap nyo ang isang politiko na gumagawa ng katiwalian at kalokohan sa bansa. Tayo'y inabuso. Tayo'y ninakawan. Pero anong ginagawa nyo? You are still supporting this family. It's your choice, but gusto ko lang ipaalam at ipaabot sa inyo na hindi tama. Hindi kayo tunay na Pilipino na merong pagmamahal sa ating bayan. Yan ang maliwanag dyan. Hindi lang sa Mindanao ang mga botante. Hindi lang sa Mindanao ang mga voters. Meron din pong Luzon at Visayas. Lalong-lalo na po sa N C R, National Capital Region. Napakataas po ang number of votes nito. At malaking pagbagsak ni Sara Duterte sa N C R. Marami pong mga dismayado at galit na sa kanyang pinaggagawa. Never niyo pong narinig kay Vice President Leni Robredo na magbigay ng trash talks. Ang tao po na ito ay magalang, profesional, may pagrespeto sa kanyang kababayan, even to the typical Filipinos. Pero itong si Sara Duterte, arugante, mayabang, manang-mana sa kanyang tatay. Expected na po yan. Expected na ang pagbagsak ni Sara Duterte. At lalo pa po yung, uh, it will dip down further dahil nga po sa kanyang pinaggagawa at hindi niya pa rin maipaliwanag sa kanyang mga perang ginasta sa kanyang opisina. Alam niyo mga kababayan, hindi ibig sabihin na ikaw ay isang opisyal ng bayan, hindi ibig sabihin na pera mo na yan. At uh, hindi pwedeng i-question at ang iyong uh, paggasta. Kailangan magpasailalim tayo.
Magpasailalim tayo sa mga pagtatanong. Kailangan isubject natin ang sa ating sarili para maipakita na tayo ay malinis at tama ang ating pinaggagawa. Lumalabas na si V P Sara ay may itinatago. Ayaw sumagot, ayaw magpaliwanag. So, dahil po dyan, ang konklusyon po natin ay talagang nangurakot dahil wala pong maipakitang resibo at ayaw ngang sumagot at magpaliwanag. Dinadaan sa galit. Kaya yun po ang ating konklusyon dyan na talagang nangurakot. Well, nasabi ko na po noon to na even when she was still a mayor, ang laki po ng kanyang confidential funds. Of course, pabor yan sa kanya dahil presidente ang kanyang ama. So nasanay na po siya. At ginagawa na naman niya ngayon na siya po'y vice president. Akala po niya forever ang kanilang magandang samahan ni P B B M. Hindi niya po na isip siguro na mangyayari ito, na magkakaroon ng, uh, chasm, magkakaroon po ng, uh, hindi magandang relasyon tong dalawang kampo. Kaya ngayon, wala na. Hindi niya na po ma-enjoy ang paggasta ng pera ng bayan. Ay hindi sa'yo yung pera na yan, kaya dapat magpaliwanag ka kung saan mo ginamit. Mga kababayan, kaya po ang daming naghihirap sa ating bayan, mahina ang ating mga serbisyo sa Pilipinas sapagkat kinukurap, kinukurakot ng mga nakaupo. At nakikita nga po natin dyan na isa na po ang opisina ng Vice Presidente. Yan po ang ating pagtingin base po sa mga balibalita, base po sa mga reports, at base na rin sa kanyang, ah, failure to give her report sa hearing sa Kongreso. Mga kababayan, bilang na ang mga araw ng mga Duterte. At isali mo pa dyan sila Bato de la Rosa, isali mo pa dyan sila Bong Go. Ang mga taong nagpakasarap during the time of former President Digong. Bilang na ang inyong mga araw. Hindi lang ang mga Pilipino ang nakatingin sa inyo. Ganun na rin ang international community. Ganun na rin ang International Criminal Court. At talagang uusigin kayo ng taong bayan, ganun na rin uusigin kayo ng I C C.
Malamig ang the Netherlands. So make sure na magdala kayo ng uh, coat o makapal na jacket para hindi kayo masyadong mabigla sa lamig. <laughs> Bato de la Rosa, Bong Go, former President Digong, Vice President Sara Duterte, and ganun na rin po sa mga kasamahan ninyo na perpetrators dito po sa peking giyera kontra sa droga. Mga kababayan, ang uh, pagkakakulong po ng mga Duterte sa The Hague, Netherlands, ito po ay victory or pagkakapanalo po ng ating bayan. Pag sila po ay nakulong, it doesn't matter kung sa Pilipinas o sa The Hague. Ang ibig pong sabihin nito ay isang pagkapanalo, malaking pagkapanalo nating mga Pilipino. Dahil nga po, marami sa ating mga kababayan ang inabuso at pinaslang. At hanggang sa ngayon, hindi pa rin na uh, nabibigyan ng lunas ng problema sa adiksyon, sa droga. Kaya mga kababayan, hindi ang pagpatay ang solusyon. Masama. Yan po ay pag-violate ng human rights against sa karapatang pantao. Kaya mga kababayan, suportahan po natin ang uh, mga investigasyon sa Kongreso, ganun na rin ang I C C. Kailangan po natin mabigyan ng hustisya ang mga kawawang biktima ng peking giyera kontra sa droga ni Duterte. Magandang araw po sa inyo lahat. Marami pong salamat sa inyong panunood. Please subscribe to my channel, like and share sa inyo pong mga kaibigan at kapamilya. Marami pong salamat.